Sa Sultan Kudarat Province, labing apat na indibidwal ang arestado sa ikinasang One-Day Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation o SACLEO ng otoridad. Ang blotter sa report. Sa kampanya laban sa ilegal na droga, nasamsam ng mga elemento ng Sultan Kudarat P N P ang kabuang eight point eight four grams ng hininalang shabu na may halagang sixty thousand one hundred twelve pesos at nadakip ang tatlong drug personalities na kabilang sa listahan ng Street Level Individuals o S L Is. Nakumpiska ng Palimbang M P S ang five grams ng hininalang shabu na nagkakahalaga ng thirty-four thousand pesos. two point six four grams ng shabu na nagkakahalaga ng seventeen thousand nine hundred fifty-two pesos naman ang nasamsam ng President Quirino M P S at one point two grams ng shabu na nagkakahalaga ng eight thousand one hundred sixty pesos ang nasamsam ng Tacurong C P S. Hiwalay pa sa mga naunang naaresto. Samantala, sa kampanya laban sa loose firearms, nagsagawa ang S K P P O ng apat na operasyon na nagresulta sa pagsuko, pagkakakumpiska at pagdedeposito ng apat na iba't ibang uri ng loose firearms at pagkakaresto ng isang individual sa lalawigan. Sa kampanya laban ng mga wanted persons, nakapagsagawa ng sampung operasyon ng S K P P O na nagresulta sa pagkakaresto ng limang regional level most wanted persons, apat na municipal level at isang wanted person.